Kailangan ba talagang magpatawad?
Kailangan ba talagang magpatawad? Hindi. Hindi mo kailangan magpatawad kung ang ginawa sa'yo ay hindi kayang ayusin ng sorry. Kasi totoo, hindi, hindi lahat ng trauma dapat tapalan ng forgiveness. Minsan ginagamit lang yung magpatawad ka na para patahimikin ka, para di na sila makonsensya, para di na nila kailangang harapin kung gaano kalala yung ginawa nila. Like for example, yung tatay na umalis, nagkaanak sa labas, tapos after ten years biglang babalik at sasabihin, "Tao lang ako, sana mapatawad mo ako." Bakit? Kasi tumanda ka na at magaling ka na sa buhay. Hindi porket bumait ka ngayon, mabubura yung taon na iniwan mo yung anak mong umiiyak sa likod ng pinto. Forgiveness is not a requirement. Hindi yan prerequisite para maka-move on ka. Pwede kang maghilom ng hindi nagpapatawad. Pwede mong i-release yung sakit nang hindi mo kailangang bigyan ng closure yung taong nanakit sa'yo. Kasi minsan ang tunay na healing hindi sa I forgive you, nasa hindi mo na deserve makarinig mula sa akin kahit kailan.
Heavy?